So, hi, for today's video, magluluto tayo ng adobong manok. So, sa ngayon, nakapaggisa na ako ng sibuyas, bawang. Then, ginisa ko na rin yung manok. Hindi ko na na-video kanina kasi late ko na naalala yung aking phone. So, ito yung ano, nailagay ko na rin yung manok. So, ayan. Itong kawali ko na to is napakatagal na. So, napakasarap niyang paglutuan ng mga ano kasi hindi rin siya uh, dumidikit. So, medyo may kalumaan na, kaya papasensyahan niyo na yung aking kawali. So, hayaan ko muna siyang uh, kumulo bago ko siya natitimplahan ng iba pang sangkap. Ang adobo ay isa sa mga paboritong ulam na niluluto ko ng aking uh, mga anak. Okay? So, papakita ko sa inyo mamaya kung paano ako magluto ng adobo. So, ayun, yung iba kasing nag-aadobo, parang pinagkasama-sama na nila yung mga toyo, suka, at saka yung mga pampalasa nila. Ako kasi, mas gusto ko yung adobong ganito, yung igigisa ko muna siya. Kaya gigisa ko muna siya sa uh, bawang sibuyas, then lalagyan ko na siya ng ano, uh, pagkagisa ko no, lalagay ko yung manok, then tsaka ko siya lalagyan ng mga pampalasa, like asin, paminta, and then, at syempre hindi mawawala yung aking Uh, magic sarap na gustong-gusto lagi ng aking uh, mga pinapakain na malasahan sa aking mga niluluto. So ayun nga, iba-iba naman kasi nga 'di ba yung way ng uh, pagluluto ng adobo. So ako talaga kasi mas nakasanayan ko yung ganitong klaseng luto. Ayan, then pag nailagay ko na yung mga uh, paggigisa ko, ayan, nahalo-halo ko muna siya. Sinusure ko muna kasi na yung chicken or yung baboy o ano man na iluluto na adobo. Gusto ko yung pinakakakarne niya is, alam niyo yun, yung parang lutong-luto siya, nakalabas na yung katas para walang lansa. Yun yung gusto kong uh, way ng pagluluto ko ng adobo. So ayun na nga, habang uh, hinalo-halo ko siya ng mabuti kanina, uh, pansamantala tatakpan ko muna siya, then hintayin muna natin siyang kumulo at hanggang sa mailabas niya yung mga katas ng chicken. Then tsaka ko siya titimplahan ng iba pa para mas maging masarap na adobo. So ayan na nga, muli ko na naman siyang binalikan para mahalo ko siya, para mapantay yung uh, pagkaluto nung gisa natin sa manok. Ha? Nahalo-halo ko na siya. So maya-maya, uh, pinalalabas ko lang ng sobra yung katas niya ng manok para maya-maya pwede ko na siyang lagyan ng uh, toyo. Then, uh, pakukuluin ko siya ng pakukuluin doon.
So yun, kayo siguro gumagamit pa kayo ng mga panukat o mga, uh, measure na para maano nyo kung paano nyo siya titimplahin. Ako kasi si tansya-tansya lang talaga ako. Hindi ako gumagamit ng mga ganyan-ganyan sa pag nagluluto ako. So, um, sa tingin ko naman is, uh, lumabas na yung mga katas ng chicken. So, pwede na siguro akong mag-add ng toyo. Pero dito gagamit ako ng sandok para alam ko kung gaano rin karami yung suka na dapat kong ilagay. So, nag-add lang ako siguro ng dalawang sandok. Sukatan ko <laughs> sandok. Yan, dito. Para pampakulay. Siguro mga dalawa at uh, konti. Ayan. So, yon, nilagay ko yung uh, toyo doon. So, ito na siya. Medyo ano lang naman, pampakulay lang. Ayan. Then, ang ano ko kasi, pag nag, naglalagay na ako ng toyo, haluin ko lang siya ng konti, then tsaka ko lang siya uh, hihintayin na, alam niyo yun, parang lumapot. Medyo lumapot yung toyo niya. Tsaka pa lang ako nag-a-add ng suka. And ayun na nga, so ayan, nahihalo ko na yung ating toyo. So, hayaan ko muna siya, tatakban ko muna siya ng mga ilang minuto. Then, hahayaan muna natin na kumulo siya ng kumulo. Para maya-maya, pwede na natin siyang timplahan at dagdagan ng suka. So, ayan, medyo lumalapot na yung ating toyo. Ayan, medyo maganda na yung kanyang kulo. So, maya-maya ng konti, i-ready ko na yung aking suka na ilalagay dito. Kasi pagka ganyan lumalapot na, mas ano siya eh, alam niyo yun, yung parang mas kapit. Mas, mas kapit yung ano niya. Mas kapit yung ano, yung kanyang toyo dun sa meat na niluluto ninyo. So, ganito, kapag medyo ang itsura niya is yung parang medyo ano na siya, dumidikit na siya dun sa karne. Ayan. So, sa akin ha, depende sa inyo kung paano kayo magluto. Sa akin kasi ganun yung uh, ginagawa ko. So, ayan. Pwede na to. Pwede ko na siya lagyan ngayon ng suka. So, kanina yung panukat kong ginamit is sandok. Naglagay ako ng dalawa't kalahating toyo. So, siguro dito is dalawang suka lang. Kasi mas medyo maasim yung ano, pagka sumobra tayo sa suka, hindi mababalance yung uh, alat niya. Saka kaasim.
So, eto na siya ngayon. Ngayon, kapag naglagay kayo ng, um, alam niyo, pag nakapaglagay na kayo ng suka, doon sa niluluto ninyo, hayaan nyo na lang siya na kumulo. Huwag nyo na siyang masyadong hahaluin or aanuhin kasi uh, kasabihan lang naman ng iba na mas umaasim daw or nahihilaw yung suka. So, mas okay na hayaan nyo na lang siyang kumulo. Then ako kasi hindi rin, hindi ko na rin siya tinatakpan kapag nakapaglagay na ako ng suka. Hayaan ko na lang siyang kumulo ng kumulo. Then mamaya-maya, mas magiging masarap na yan, di ba? And then, para mabalansa natin yung alat at asim, maglalagay din ako ng konting asukal. Taran! Huwag niyo masyadong dadamihan na para hindi siya yung matamis. To balance lang ng asim at alat. And then, ayun, nailagay na nga natin yung suka. At nag-add na rin ako ng konting uh, anghang para naman mas masarap yung kain natin. So, ayan, hinihintay ko na lang siyang kumulo-kulo para mas maging masarap. Di ba mukhang masarap naman? Bye!